Dahan-dahan, Eya. Oh?
Eya! Anong ginagawa mo rito? At bakit kasama mo yung kutong lupa na yan? Halika dito. Halika. Sa'yo. Halika dito.
Mami, ano ba? Bakit mo ko hinahatak? Ano ba problema mo?
Problema ko? Ikaw at yung kasama mo. Ayoko na paliligiran ka ng mga walang kwenta. Hindi ba walang trabaho yung tukmol na yun? Pa-extra-extra lang sa pelikula? Ano ba ibibigay sa yung future nun? Wala talaga akong tiwala sa lalaki na yun.
Mami, hindi mo alam kung ano yung buhay ni Jake. Hindi porket nag-extra-extra eh wala nang pangarap. Hindi naman lahat ng tao big time agad. Huwag mo nga siyang husgahan.
Wala akong pakialam. Ayokong masira ang buhay mo dahil lang sa kalandian mo. Kapag hindi mo talaga yan iniwan, dadalhin kita sa lola mo sa Tarlac.
Ano ba, Mami? Hindi naman lahat ng lalaki katulad ng mga nakarelasyon mo. O baka kaya ka ganyan kasi dahil sa sarili mong insecurity.
Ano ka mo? Eh kung ikaw kaya magkaroon ng anak na pasaway na katulad mo, anong gagawin mo? Sa isang linggo siguro pwede pa maging sidekick yung jowa mong si Jake. Tapos ano yun? Sige, yun ang gusto mong mapangasawa? Wake up, Eya.
Alam mo, Mami, kung ganyan ka mag-isip, bahala ka na sa buhay mo. Kaya ko siya ipaglaban kahit gaano ka pa ka-strikta.
Ah. Eya, alis na ako ha. Alam mo naman na mahal na mahal kita at baliw na baliw ako sa'yo. Pero mas baliw yung nanay mo. Sige na, alis na ako.
Tignan mo ginawa mo, Mami.
Mabuti nga yan, para tantanan ka ng masamang espiritu na yan. Pinalaki kita ng maayos tapos ganyan lang magiging asawa mo. O ano, sagot, tara na! Mahaba pa yung biyahe natin.
Oh. Oh, bakit nandito na kayo? Bakit napaaga ang dating nyo? Di, akala ko next week pa. Ano pa nangyayari doon sa apo kong kay Eya?
Ay naku ma, nakita ko yan sa Coffee Buddy, kasama na naman yung Jake na yun. Duh, isang tingin ko pa lang sa lalaki na yun, naku, hindi na mapagkakatiwalaan yung itsura. Ayoko nga mapariwara yung anak ko sa mga ganong klaseng tao, no?
Oh, sige. Ganun ba? Mahirap nga yun. O sige na. Ako na lang ang kakausap kay Eya at mahirap din na ganyan. Dapat kalmado lahat para mas madaling makausap.
Salamat, ma. Kailangan ko kasing umalis ngayon eh. May meeting pa ako.
Mm. O sige na. Ako nang bahala kay Eya kumausap. Mag-ingat ka, ha?
Salamat, ma. Sana maayos mo siya.
Mm-mm. Ako nang bahala.
Sige na, ma. Alis na ako, ha?
Okay, ingat anak.
Ay. Ay, ang apo ko. Ano bang itsura yan at anong problema?
Mami la, hindi naman masama sa tao si Jake eh. Mabait nga siya eh. Ewan ko kay Mami bakit ayaw niya porket hindi big time yung boyfriend ko.
Ay, alam ko naman yan eh. Kilala ko si Jake. Mabuting bata yon at marami siyang pangarap sa buhay. Siguro lang kayo ng mama mo, kailangan nyo lang magtiwala sa isa't isa. At ikaw, i-prove mo sa mama mo na mali yung iniisip niya tungkol kay Jake.
Ewan ko nga dun, Mami la, kay Mami. Bakit galit na galit siya?
Ay, o sige, meron akong plano. Gusto mo sabihin ko sa'yo pero doon tayo sa labas magkwentuhan. Tara.
Alam mo ba, Jane? Ako yung pinakasikat na wrestler dito sa area natin. Muscles ko pa lang, di ba? Oo, kita mo, oh. Kala mo ba to, di ba? Kaya maraming takot sa akin sa ring.
Wow, Dave. Grabe, ang tigas ng muscle mo. Apakaswerte ko naman at ikaw ang boyfriend ko.
Uy.
Ang grabe na yung muscle mo, tapos ang astig-astig mo pa.
Hi. Paano ba maging ako?
Jane! Ginagawa mo dito at kasama mo yung kutong lupang yan, ha? Halika na! Halika na! Halika na. Halika na. Dito, dito, dito. Ano ba?
Mami, ano ba? Matanda na ako. Alam ko na kung anong tama para sa akin, kaya hayaan mo na ako.
Ah, ganon. Dahil matanda ka na, binabaliwala mo na ako. Alam mo, yung ganyang asal mo ang bastos. Pero, sa akin mo ba yan natutunan? Kasi di ba, ikaw, ayaw mo yung lalaki ng anak mo. Kaya ako, ayoko din yung lalaki mo.
Ma, tama na. Nakakahiya. Ano ba?
Ako? Hindi ako nahihiya, kaya nga ako nandito eh. Para ipakita sa mga tao na wala akong kinatatakutan.
Ma, please naman. Tama na. Bigyan mo naman kami ng konting privacy ni Dave.
Oh.
Pwede ba namin ipagpatuloy yung date namin?
Oh, sige. Pagpatuloy nyo. At ako, hindi ako aalis. Dito lang ako. Panonoorin ko kayong dalawa kung paano kayo mag-date. Tingnan ko lang kung magiging maayos ang date niyo.
Ma naman!
O, halika na!
So yun na nga, Jane. As, as I was saying kanina, sunod-sunod na yung panalo ko sa ring. Alam mo yun, lahat ng mga nakakalaban ko, bagsak.
Oo, Dave. Grabe ka. Grabe ka talaga.
Siyempre.
Pero, pwede bang tapusin na natin to? Nahirapan kasi ako mag-concentrate eh.
O bakit? Mukha naman nag-e-enjoy kayo sa date nyo ah. Sige lang. Ituloy nyo lang. <laughs> Nandito lang naman ako eh, para bantayan ng mga apo ko. Ay, este, kayo pala.
Lang yan. Paano ko may check-in to? Alam mo, Jane, mahal kita eh. Baliw na baliw na nga ako sa'yo eh. Kaso, mas baliw yung nanay mo. I gotta go.
Tingnan mo nga! Nasira tuloy yung date ko dahil sa'yo!
Ay, anak. Ganun talaga. Kailangan mo maranasan para matutunan mo. So ngayon, alam mo na kung gaano kahirap pag meron humaharang sa pagmamahal, di ba?
Mami, alam ko kung gaano mo ako kamahal. Pero minsan, kailangan ko rin magdesisyon para sa sarili ko.
Anak, natatakot lang naman ako na baka masaktan ka eh.
Mami, wala ka dapat ikatakot. Mahal ko si Jake at gusto ko siyang makilala mo ng mabuti. Kaya sana, hayaan mo siyang ipakilala yung sarili niya sa'yo.
Ay, alam mo anak, kailangan mo lang mag-trust kay Eya at bigyan ng pagkakataon si, si Jake na ipakita yung sarili niya sa'yo. Ang importante, nandito ka para gabayan ang anak mo si Eya.
Sige na nga. Bibigyan ko na kayo.
Salamat, Mami. Promise, hindi ka magsisisi.
Cute nilang dalawa, no?
Tara, Dave. Labas tayo. Lakad-lakad lang. Halika.
Gusto rin ako ilabas eh.
Ano problema mo?
Problema ko? Bakit? <laughs>
Iba naman yan.
Eto na ako eh, oh. Gigigil ako. Nyeta, ah. Sa trabaho mo, ah. Sabi ko sa'yo, ngayon lang pa naman ako naging kontrabida, feel na feel ko. <laughs> Lagi na lang ako pinapaiyak eh, tangina.
May sinasabuhay.
<laughs> Salamat, ma. Kailangan ko kasing umalis ngayon eh. May meeting pa ako.
Mm. O sige na. Mag-ingat ka na. Ako na lang bahala dun sa apo ko. Ako nang kakausap sa kanya, ha?
Salamat, ma.
O, sige.
Saan ako lalabas? Sa likod ba o saan? <laughs> Sa, saan ako lalabas? Ah, sa pinto din? Ah, okay. Wow, Tip. Grabe.
Diba?
Grabe ang laki ng mga muscles mo.
Siyempre.
<laughs> Sandali, natatawa ko.
<laughs> Ako din eh. Ako din eh.
Jane!
Sandali. <laughs> Ano yon? Ano yon?
Natakot siya?
From my sperm cell.
<laughs> Anong ginagawa mo dito at kasama mo yung kutong lupang yan? Ha? Halika na! Halika na! Bakit ka gumano?
Gago!
Nakakainis naman yun eh!
Blooper, blooper.
Hindi, okay lang naman yun kasi kwela nga siya, di ba?
Yeah.
Mayabang nga siya eh.
Mayabang eh.
Matanda na ako! Ano sunod, tangina? <laughs> May pulis!
Oo.
Okay, sorry, sorry. Last verse.
O kita mo ngayon, alam mo na kung paano kahirap pag mayroon naghahalang, naghahalang na yan. Nabulot tuloy ako. Okay na kanina eh. Sorry.
Sige na nga. Bibigyan ko na kayo.
Thank you, Mommy. Promise. Hindi ko na alam ang susunod.
Hi, I'm Rachel Pulion.
Jane Santiago?
Eya Aison?
Tara, kape tayo.
Dito sa Coffee Buddy, your daily buddy.
We are inviting you to subscribe on our YouTube channel, tbon Manila.
And also follow us our, in our TikTok account and Facebook page.
Dito sa tbon Manila, ang saya'y
Ang saya'y
Saya'y walang
walang katulad.
walang katulad.
katulad.
Eh!
Hey!
<laughs>
Sa tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh.